Buenos dias, damas y caballeros. Uh, in this uh, vlog natin, uh, we are going to discuss the initial uh, declaration by the new P N P chief na si General Rommel Marbil. Ha? Rommel Marbil. And uh, initially, nakikita natin medyo okay naman, medyo maganda naman yung declarations na mga programa niya na may mga fresh idea siya uh, that, uh, that he is bringing into the uh, police service. At uh, tututukan po natin itong si uh, General Marbil kasi tayo naman dito sa V A D Channel, wala po tayong uh, agenda dito. Uh, kung uh, may mga uh, government official na do, uh, who are doing right, uh, we support them. And that includes President Bongbong Marcos at uh, kung maganda po yung mga policy like China, uh, policy niya na sa West Philippine Sea at uh, yung hindi niya tinuloy yung tokhang policy ni former President Duterte at uh, ganun rin ang uh, ang uh, polisiya nitong bagong police chief at uh, yung mga bagong ideas niya dito or programa ay yung pinagbawalan na niya yung paggamit ng cellphone while uh, on duty yung mga police kasi isa pa yan dahilan na nanonood lang sila ng mga vlogs <laughs> kasama na si V A D <laughs> na, na at hindi nila inasikaso yung mga tao. Gusto niya na uh, i-shorten yung flag ceremony nila para kaagad-agad asikasuhin na nila yung tao kasi nakita naman natin yung, uh, yung sa hearing dyan sa issue ni Arnie Teves na may mga pulis na hindi inasikaso yung mga tao na pumupunta sa police stations para mag-complain about uh, criminal uh, matters. So pakinggan natin yung speech, yung uh, uh, unang press con niya, and uh, I hope uh, klaro yung, kasi nagloloko yung uh, speaker natin dito. <laughs> uh, uh, kung mahina, mahina, pakitaas na lang yung volume ha while uh, listening to his uh, to the press conference kung saan sinabi rin niya na hindi niya itutuloy yung tokhang policy ng mga ng mga Duterte at uh, lalo na yung uh, revival ng uh, uh, anti-drug war ni Davao City Mayor Baste Duterte. So let's listen in and uh, we will uh, make our comments after uh, after uh, his uh, after this news from U N T V, and thank you U N T V for allowing us to use this video. So pakinggan na po natin yung uh, yung declaration ni uh, ni Police uh, P N P Chief uh, Marbil na bagong police chief.
Isa lang man talagang uh, gusto ng Pangulo natin, no, yung ligtas na bagong Pilipinas. Dapat maramdaman ng mga pu- ng mga tao yung mga kapulisan natin.
Itutuloy ng bagong pinuno ng pambansang pulisya ang magagandang programa ng mga nagdaang Chief P N P sa paglaban sa kriminalidad. Ngunit, nagtakda din ito ng mga bagong panuntunan. Gaya na lamang ng pagpapaikli ng flag raising ceremony tuwing Lunes para agad na makapagtrabaho ang mga pulis.
Public service ang pinakauna namin. So, early in the morning, we don't uh, spend so much time dun sa mga mga parada, mga ganun natin, sa mga flag raising. Before eight o'clock, dapat we are ready to accept all our clients. Doon tayo, doon tayo nagugustuhan ng tayo. Kung mas maaga and yung lahat ng mga problema nila nasusolve natin as early as possible. And I think it's uh, the best way for the P N P to move.
Ipinagbawal din ang paggamit ng telepono habang nasa duty upang makapag-focus sa trabaho.
When you see them watching, eh alam mo naman nagfe-Facebook lang yan. O nanonood ng video niya, no? Kaya na may meron naman kaming discernment for you. Hindi naman kami, oh, nahulin tel, tapon ka. No, discernment. Anong ginagawa niyo during the time?
Yung ano sir, yung ginagamit yung cellphone for rec- recreational purposes. Yun yung yun yung po.
Yeah. Yes po, yun po. But uh, uh, right now, sabi po ng, D- ng uh, D I D M na, may mga radios naman kami. So there's no, no excuse for our policemen to use their cell phone.
Hindi rin magdedeklara ng war on drugs si General Marbil dahil posibleng gamitin lang ito ng ilang pulis para magparamihan ng huli.
Lahat po kami, all out kami against drug. I don't want to say yung war. Kasi yun naman talagang gusto namin. Wala naman po kailangan na, na ipupuna all out war. Eh, yun na po yung trabaho namin eh. Tama ba? Yun naman talaga trabaho namin, mawala yung drugs eh.
Tama.
Hindi lang po kung Chief P N P nagsabi niyan.
<laughs> Tama.
Lahat po kami, yan po yung trabaho namin. There's no need for us to declare drug war. Ito na po yung gusto namin sa society. Kahit sino Chief P N P, ang gusto namin is one hundred percent drug-free community.
Sa huli, tiniyak din ni General Marbil na hindi siya magpapatupad ng reshuffle sa key officers ng P N P.
No, I do not do that kasi pagka ginawa mo yung reshuffle na yon, magiging sta- unstable yung unit eh. No, wala namang kasalanan yung mga pulis natin to, you know, reshuffle. You know, that's, lahat naman to eh. Ang, ang ginagawa lang namin, we will be coming with a better parameter for them to be measured. Kung hindi mo kaya to, then we will give you a chance to improve. Kung hindi mo talaga kaya, then we will get a better commander.
Nauna nang sinabi ni General Marbil sa kanyang inaugural speech na target niya ang high-tech policing sa mga pulis. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Thank you, uh, U N T V for that. So guys, ano sa tingin nyo? <laughs> Anong masasabi nyo sa bagong uh, police chief natin? Maganda naman yun na uh, service-oriented siya at uh, meron pa nga parang pinaringgan or patutsada kay uh, sa gobyerno ni President uh, Duterte na sinabi niya na kung uh, magde-declare na policy, uh, kwan, war on drugs, eh ma- ma-press, mape-pressure lang yung pulis na ma, ang gagawin yung paramihan ng mga huli, paramihan ng mga patayan. Eh, di ba, na-vlog na natin earlier at uh, inamin rin yun ng mga ilang police officials, kasama na si dating Colonel Bosita na ngayon ay, uh, ay congressman na, na meron quota system. At dahil doon, uh, ang daming namatay dahil uh, kahit sino-sino na lang, kahit inosente, pinapatay nila para lang meron sila uh, reward, matanggap at mer ma, hindi sila ma-demote or hindi sila matanggal sa pwesto dahil na-meet nila yung quota. Kung sabihin, kailangan twenty katao papatayin mo sa isang linggo, dapat kung police chief ka, gag ipapagawa, uh, iutusan mo yung mga tauhan mo para gawin ang lahat. So parang pinaringgan na rin ang quota system ni President Duterte at saka ng mga police chiefs niya kasama na si Bato de la Rosa. So okay, magaling, magaling. Uh, <laughs> inamin nyo rin, General, ha? Inamin nyo rin na meron nga talagang quota system noon at uh, na hindi nyo yung gagawin. So maganda yan na service-oriented kayo. Ito lang pakiusapan ko. Uh, pa pakikwan naman, pakitingin naman yung mga, alam nyo, yung uh, the fact na wala tayong nakikitang policeman sa daan o nagpapatrol or uh, keeping peace or protecting people sa daan, ay, das, dahil karamihan po ay nandun Di ba? Nandun sa mga politiko, si kay si si uh, Vice President Sara Duterte lang kinuha yung three hundred plus para ilagay diyan na uh, the best the best mga magagaling sa milit- military at kapulisan nilagay sa Vice Presidential Security Group. Yung iba naman, of course, nandun kay President Bongbong Marcos sa Presidential Security Group. Yung iba nandyan sa mga gumagwardya sa mga senator, sa mga co- uh, congressmen, lalo na yung Speaker of the House, pati mga Deputy Speaker, at uh, tsaka yung ibang mga mayor, governor. So wala. Wala ka na makikita sa daan. So General, paki, pakitingin naman dyan, pakikuan naman, paki-review naman yan ganyan policy na, you know, ta- ang tao nagbabayad sa mga sa mga sa mga security forces na yan or sa mga security officials and personnel na yan, at dapat uh, ang siniserba nila yung tao, hindi yung mga politiko. Ang mga politiko, daming milyon-milyon ang nakaw ng mga yan at kaya can afford yan para mag-hire ng the best uh, sa mga security service na mga retired uh, military and police uh, personnel. So alisin nyo na yan sa mga sa mga sa mga politiko kasi kailangan yan to keep uh, to keep uh, the streets uh, free of crime. Kasi isa pang dahilan na matapang yung mga kriminal ngayon dahil they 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 don't see the pre- police presence sa mga daan at uh, nakaka-hetot-hetot rin ang traffic dahil yun nga yung mga highway pa- highway patrol group uh, personnel and officers ay nandun nag nag-escort sa mga politiko. Yung mga balik na balik na rin yung mga wangwang, yung mga escort ng mga politiko at saka ng mga military and police officials. Wala na. Wala ka na nakikita ng mga highway patrol group na ako kaunti na lang nagagwa, nagagwardiya sa streets. So I hope uh, please share this vlog para umabot ito kay uh, General Marbil at uh, he will look into this. So marami pa po tayo mga suggestion at mga mga uh, uh, nakikita natin na dapat reform measures na may initiate ng mga pulis. Pero we will reserve that for uh, our future vlogs. But babantayan natin itong si uh, General Mar- Marbil and we are praying for his success. At dapat he will prove himself better uh, than uh, his predecessors. Lalo na kung under his term, mahuli na si Gerald Bantag at si uh, Pastor Apollo Quiboloy. <laughs> So that is the biggest challenge dito kay General Marbil. Sana uh, magagawa nyo yan in your first uh, weeks or first month in office. So hanggang dito na lang po muna tayo. We will be keeping watch on the new police chief.
And uh, we will be giving you updates on that. For now, please share this vlog to friends and relatives and ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Mucho y más gracias a todos.